Apat kasi yung kanilang parallel lines of attack. Hindi lang yan.
Mm.
Hmm.
Hindi lang yan kasi.
Mhm.
Yan yung isa, no, na nilunsad nga nila last week.
Mhm.
Meron pang isa eh, yung Polvoron, no?
Mhm.
Hmm.
Ayun, isa polvoron.
Yung Polvoron narrative, Polvoron line of attack, no, na parang nagiging urban legend eh.
Hmm.
Dahil last year pa ipapalabas yung video na yan, hanggang ngayon wala pa eh.
<chuckles>
So balak
Mhm.
Mhm.
nila ipalabas yan na sometime next month o next 2 months.
Mm, mm.
Parang yan yung climax niya, no? Ang sigaw nga nila sa ikalawang Davao Rally, bakit papayag ang mga militar at pulis na ang kanilang commander-in-chief ay adik, no?
Hmm. Hmm.
Kaya mag-withdraw ng support, sabi nga ni Bebot Alvarez, sabi nila Digong.
Mhm. Mhm.
So yan yung line of attack nila. Ikatlo, yung gut level issues katulad ng inflation, katulad ng employment, katulad ng wages.
Mhm.
So yan ang ginagamit nila na ikatlong attack, no, na yung ating kabuhayan ay pabagsak, no?
Mhm. Mhm.
At ikatlo, ikaapat, itong ginagamit nila ay corruption, no?
Mhm.
Dahil sobrang linis nila nung panahon ni Duterte, no?
Hmm.
Wala yung Pharmally, wala yung DepEd laptop scandal, no, et cetera, et cetera.
Hmm. Mm. Mm.
Dahil sobrang linis nila, ngayon sila ngayon yung frontline against corruption, no?
Mhm. Hmm.
Yun yung banat nila. At ikalima na line of attack ay yung fraudulent election.
Hmm. Hmm.
Hindi
Hmm.
Mhm.
naman daw talaga nanalo si BBM.
Hmm.
Eh paano naman yun? Eh sila yung kaalyado.
Mm, tandem sila.
Ibig sabihin, kasama sila sa nandaya. <laughs> No? Kasama sila sa nandaya at nakinabang sa pandara.
Mm.
So ito yung mga parallel lines of attack nila para makakuha ng market share.
Mm.